Hello guys! Hello everyone! Good morning! So, ayan, welcome sa aking vlog, mga palangga. So, for today's video, mga palangga, is mag-unboxing po ako sa aking reward. Reward sa aking sarili, guys, ha, reward. So, dapat mayroon po tayong reward sa ating sarili para mayroon po tayong magamit sa tuwing lumalabas po ako, mag-vlog sa labas, mayroon po akong lalagyan ng mga gamit ko sa pagbablog. So, ayan, mag-unboxing po ako ngayon sa aking reward. So, ayan. Ito po ang aking reward, mga palangga. So, ito po, bag. <laughs> Bag, mga palangga. So, <clears throat> binili ko po ito, mga palangga, dahil gamit ko po ito sa tuwing lumalabas po ako, mga palangga, na magtatrabaho ako sa labas. Gamit na gamit ko po ito, mga palangga. So, ayan, mag-unboxing po tayo, guys. Maichi. Ito po ang kanyang logo. <coughs> So, gamit ko po ito, mga palangga, sa tuwing magba-vlog po ako sa labas. So, reward ko po ito sa aking sarili. So, ayan. Charan! <laughs> Charan! Charan! So, ganahan ko ani nga color, guys, kay dili ka siya prone sa buling. Dili siya prone sa hugaw, guys. So, ayan. <clears throat> Ito po ang kaniyang brand, guys. Hindi naman po ito mahal. Mura lang po ito, guys. So, ayan. Ito po ang kanyang brand. Micaela. So, Micaela po ito, guys. So, ayan. Ato na siyang i-unboxing, mga palangga. So, ayan. Mayroon po siyang bag na maliit. Ayan. Terno po siya, guys. Ayan. Micaela. So, pwede po ito sling bag, guys. Mayroon po siyang sling bag. <clears throat> Yan. Pwede po ito siya sling bag, guys. Saman anak. <laughs> Yan, ito po, mga palangga. Ito po ang kaniyang isang bag. So, meron po siyang isang bag. So, yan. Pwede po ito siya pang sling bag, guys. Pang sling bag. Ayan. I-reward ko po ito sa aking sarili, guys. <laughs> Si Papi. <laughs> Then, mayroon pang isa. Mayroon pang isa dito, mga palangga. Ayan. Pwede din ito sling bag. Ayan.
So, marami po itong laman guys. Kaya po binili ko po ito kasi maraming laman. Ayan. Ay, luwag na! Ayan. Mayroon po siyang sling bag. So, minsan lang po ako makabili nito guys. Kaya di naman po masyadong ano. Kasi yung ginagamit ko yung ano, yung binigay ni Mami Warda Parrot Mix Vlog galing sa Kuwait. Yun palagi kong ginagamit. <coughs> Yan po mga palangga ang aking nabili na reward sa aking sarili guys. Yan. Ito malaki po ito guys. Malaki po ito. So pwede po ito lagyan ng ano, ng power bank, stand sa cellphone, sa tuwing magba-vlog po ako. Yan, gamit na gamit ko po ito guys. Yan. So mayroon din itong ano, pang sling bag guys. Kung pwede natin isling bag, kung ganahan ta mag sling bag, oh, ito po sling bag po ito guys. Mayroon po siyang mga ano sa ilalim, wala nang iba. Yan. Mura lang po ito mga palangga kasi mayroon pang isang bag dyan. Ito. Yan. Kaya po binili ko po ito kasi tatlo po ang laman. Tatlo po ang laman guys. Then nag-sell po ito guys. So minsan lang po ako bumibili dito kasi hindi po ako mahilig ng mga bag. Hindi po talaga ako mahilig. So gamit ko lang po ito sa tuwing magwo-work ako sa labas, mag-vlog ako sa labas. So gamit na gamit ko po ito mga palangga. So ito po ang aking favorite color, maroon. Hindi po ito prone sa dirty mga palangga. So ayan. Mayroon po itong ano, zipper sa labas. <coughs> Yan. Di naman po ito ano, pang mahalin na bag, pero nag-sell po siya guys. Nag-sell po ito. Yan. <laughs> Na ito pong aking ano, ito pong aking attire ngayon is okay-okay lang po ito guys. Made in UK. <laughs> Tag 20, tag 20. So 40 lang. Matagal na po ito mga palangga, <laughs> matagal na po ito. So ayan ang aking nabili sa aking sarili mga palangga, ito pong bag. So kaya po ko po ito binili kasi nag-sale sila guys, nag-sale. Ito po ang kanyang saan na ba ang price nito?
Oh. Nag-sale po ito pero tatlo po ang laman guys. Ito po ang kanyang price. So ito po ang kanyang price. Ito. And ito po ang kanyang price. Pero nag-sale pa po ito. Nag-sale pa ito mga palangga. So hindi na po ito ang aking nababayaran. Nag-sale man ito. Yan. So, ayan guys. Ito po ang aking reward. <laughs> Reward sa aking sarili. <laughs> Ayan, salamat, salamat sa inyong panonood ng aking mga videos guys. Maraming maraming salamat. Sa tuwing nagla-live ako, nandyan kayo. Sa tuwing nag-upload ako, nandyan kayo. So maraming maraming salamat sa inyong pagbibless sa akin everyday. So thank you, thank you so much. Bye-bye!